Ngayon po ay kapistahan ni San Pedro at San Pablo, dalawang kilalang haligi ng simbahan na nagbibigay sa lahat ng mananampalataya ng inspirasyon kung paano mamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Halina't kausapin ng Panginoon ngayong araw ng Sabado. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito ay hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa ating ebanghelyo ngayon, makikita po natin ang pag-profess ni Simon Pedro na si Jesus ang Kristo. At sumunod na rito ang pagbanggit ng Panginoon sa pagtatayo niya ng kanyang iglesia sa ibabaw ng bato, na kahit ang pintuan ng Hades ay hindi rito makapananaig. Si San Pedro bilang kumakatawan sa panloob na misyon ng simbahan, siya ang tagapangalaga ng kaayusan at pagkakaisa bilang komunidad. Naipamana sa mga sumunod na Santo Papa bilang kinatawan ni Kristo dito sa lupa ang kanyang pamumuno. Ito'y tinatawag na Apostolic Succession. Si San Pablo naman ang nanguna sa panlabas na aspeto ng simbahan upang abutin lahat ng tao at ipakilala si Jesus sa pamamagitan ng mabuting balita na kanyang dala-dala sa kanyang pagmimisyon. Sa simbahang itinatag ni Kristo, tayo ay merong gampanin na dapat nating ganapin at gawin nating inspirasyon ang buhay ni San Pedro at San Pablo. Tulad ni San Pedro, abutin natin nawa ang mga kapatid natin sa loob ng simbahan at maging instrumento nawa tayo ng pagpapatibay ng kanilang pananampalataya sa Diyos. At tulad naman ni San Pablo, abutin nawa natin ang mga nasa labas ng simbahan upang tayo'y maging liwanag sa kanila. Liwanag ni Kristo sa sanlibutan. Saints Peter and Paul, pray for us.